Jasmine, kasal kayo.
Opo.
Okay. You are now, ilang taong ka na?
29 po, magta-30.
29 years old. Nanganak ka, 19 years old.
Opo.
Kasi 10 years old na yung bata.
Opo.
Gaano katagal kayong nagsama ni Janelle?
Almost magpa-5 years po.
Mga 5 years kayong nagsasama.
Opo.
So, from 19 years old na nanganak ka up to about 24, 25 years old, ang anak ninyo at that time,
Opo. Ay, actually po, ano po, before po kami maghiwalay, nagsama po muna kami nang hindi kami kasal. Tapos after po naming makasal, dun po kami naghiwalay.
na 5, oo, naghiwalay na kayo.
Opo. Opo.
Ganyan. So anyway, basta ma-establish natin na nagsama kayo. Kasal kayo at nagsama kayo.
Opo.
Pero ang bata ay naiwan mo sa poder niya.
Naiwan ko. Opo.
Ngayon, nagkaroon ng ibang babae ang asawa mo.
Opo.
Ito ba ay si April Joy?
Opo.
Pero si April Joy ba ang dahilan kaya kayo naghiwalay?
Mm.
Hindi po.
Hindi. So meron pang iba.
Opo, may iba po.
Okay. So may iba pa. So ibig sabihin parang pangatlo,
Pangatlo.
Opo.
more or less. Pero walang anak doon sa...
Wala po.
Okay. Pero kay April Joy, ilang taong ka na?
27 po.
27. Gaano katagal naman kayong nagsama ni Janelle?
7 years po kaming nagsama.
So mga 20 years old ka rin lang.
Mhm.
Ilan ang anak ninyo?
Dalawa po.
Ilang taon na ang mga bata?
Ng 3 years old po tsaka ng 6 years old.
Naghiwalay din kayo.
Yes po, last year.
Pero alam mo ba na may asawa siya nung
Before po kami nagkakilala, hindi po.
Ah, okay. So nagpanggap na binata.
Biglaan lang, opo.
Ganon. Tapos naghiwalay kayo last year lang.
Last year lang po.
Dahil
Sa family po, nagka-family problem po kami tapos nang nakikinig siya sa mommy niya.
sa mama niya.
Mm.
At nagkaroon na rin siya ng iba pang babae.
Babae po. Oo, 1 week ago. 1 week ago po na nagkahiwalay kami is may kinokontak na po na ibang babae na pinakilala sa kanya. Tapos yun na nga po yun ngayon na kinakasama.
Yan yung kinakasama niya.
Opo.
So ibig sabihin, mabilis kang napalitan.
Opo.
Yan ay si Camille Ana Arquiza.
Camille.
May anak din sila?
Wala po.
Wala po.
Nasaan ang mga anak mo, April Joy?
Nasa mama ko po.
Nasa iyo. So nasa poder mo.
Opo, inyo. Nasa poder ko po.
So ibig sabihin, nagsusustento ba si Janelle sa'yo?
Yes po, nagsusustento.
Magkano naman ang binibigay?
1,500 weekly po yung binibigay niya.
1,500 weekly.
Opo.
So parang halos 6,000 a month lang.
Kaya kinukulang din po talaga ako sa budget. Halos panggatas lang po talaga siya.
Kasi 6 years, 5 years old, 5, 6 years old, tsaka 3 years old.
Mhm.
Di ba? Kulang pa sa pagkain.
Ginagatas lang. Opo.
Sa'yo naman, Jasmine, meron ka bang nakukuha noon?
Wala po. Di po ako sa kanya humingi.
Wala. Dahil nandoon nga.
Dahil nasa kanya naman po yung anak ko nung time na yun.
Mm.
Pero kasal kayo.
Opo.
Okay. Namatay si Janelle March 24. Anong kinamatay niya?
Mhm.
Gunshot po.
Binaril sa ulo?
Sa ulo po.
Tama ba?
Sa dibdib.
Dibdib at tiyan.
At, so multiple gunshot wounds.
Opo.
Yes po.
Pero unsolved ito, wala.
Opo.
Unsold.
Unsolved po.
Pero ibang istorya na yan.
Mhm.
Ano? Ang pag-uusapan dito ay kung paano, number one, Makuha mo, Jasmine, yung bata, yung anak mo na 10 years old na ngayon, more or less, at kung paano ka, April Joy, makakakuha ng sustento.
Opo.
Kasi apparently, meron namang mga negosyo at may ari-arian naman yung pumanaw, yung ama ng anak mo.
Mhm. Yes po.
Ang problema, hindi natin makausap, ayaw nung biyanan.
Kanina daw po kausap ni Roan, no, yung biyanan po, yung Nilda.
Ah, si Nilda mismo.
Hmm.
So maayos pong kausap si Ma'am Nilda, pero pinipigilan daw po nung huling kinakasama po ng mister niya, ma'am, yung Camille Ana.
Yung Camille po.
Hmm.
Ayaw niya, siya yung pumipigil na kausapin kayo. Kami and kami. So okay naman sana, willing po sana magbigay ng kanyang panig, no, kung paano po matutulungan din yung complainant natin.
Eh, dapat lang. Oo. Mm-mm.
Kaya lang hinaharangan po nung Camille.
Okay, ilang taon na ba itong Camille?
Ano po siya? 30 po.
Ah, mas matanda pa sa'yo.
Opo.
Okay, so mukhang baka in the ways of the world, alam. May mga ari-arian ito. Medyo may kaya.
Opo.
Mhm.
No?
May ano po. Kasi po, before po kami maghiwalay is nakapagpundar naman po kami ng ano, sa mga home appliances po. Yun po yung negosyo namin dati.
Oo.
Yung sa pagpapautang po ng mga gamit. Bali po, nagba-buy and sell po kami ng mga gamit sa bahay. Tapos pinapautang po ng brand new po.
Surplus o brand new?
May brand new po, may surplus.
Brand new.
Yun po yung binibili namin.
Okay.
Tapos pinapautang po namin sa mga tao. Yun po yung sinimulan po ng negosyo namin.
Okay.
Hanggang po sa pagka ano po, until po maghiwalay po kami, na-establish na po ng ano yung negosyo namin.
Okay. Mm-mm. Okay. Jasmine, bakit naiwan or bakit yung bata, yung anak ay nandun sa side niya?
Kasi po nung time po na maghiwalay po kami, wala po akong kakayahan na magpundar kahit damit po ng anak ko, wala po akong kakayahan.
Okay, understandable kasi ang negosyo ninyo ay yung ano ninyo.
Opo, wala po talaga ako nung kakayahan. Kaya sabi ko po nung time na yun na maghiwalay kami, kung maaari lang, siya muna yung mag-alaga sa bata.
Pero nakakausap mo naman yung bata. May visitation naman. I mean, patuloy ang pagiging ina mo doon sa bata.
Hindi po ako nakakapunta sa bahay pero nakakausap ko po siya sa way dito po, sa kanya po. Bali, nakakaano ko po siya, nakaka-video call ko, na tatawagan ko po.
Ah, dahil ikaw na yung pumalit doon, nakakausap mo yung
Mhm. Yes po.
Opo.
anak mo.
Yun po.
Bait mo.
Yun, opo. Yun lang po yung way na nakakausap ko siya.
Pero ulitin ko, para sa anak, di ba? Lahat, kaya mong lunukin, kaya mong...
Opo, para sa anak po. Opo, kahit po pride kaya lulukin basta po para sa bata.
Oo. Okay. April Joy, ikaw, hindi mo alam na may asawa pala siya. After na lang, tapos may anak rin pala.
Hindi po. Mhm. After one day po nung nagpahayag nga po biglaan is tsaka lang po namin nalaman na kasal po si Jonel.
Pero huli na ang lahat.
Huli na rin po.
Dahil naisurrender na natin ang bataan, naisuko na ang bataan.
Kaya nga po.
Kagawad Emily, ikaw yung VAWC officer na pamilyar ka rin dito sa kaso ni Jasmine at saka ni Janelle, tama?
Opo, ma'am.
Oo. Ito kasi, itong sitwasyon na ito, napakakomplikado, no? Dahil pumanaw na nga yung tatay, gusto ngayon makuha ni Jasmine yung anak niya.
Opo, opo. Opo.
Oo. On the other hand, meron din naman ditong isa na may anak din si Janelle na kailangan ng sustento.
Hmm.
So mukhang ito, Kagawad, we will need to facilitate talaga kasi ako, Palagay ko, sa tingin ko, aabot talaga sa korte ito.
Opo, ma'am.
Pwera na lang kung yung biyanan ay handa naman na isurrender yung bata.
Opo.
Tama ba ako, Kagawad?
Opo, ma'am.
Oo. Pero bago mangyari yon, syempre meron muna tayong tinatawag na assessment, no, ng social worker para makita kung ano ikabubuti ng bata, no, para kung kukunin man ni Jasmine.
Opo.
Kailangan rin natin ma-establish kasi na kasal sila at may karapatan si Jasmine sa kung anuman ang mga ari-arian na maaaring o negosyo na nasa pangalan ni Jonel. Okay? Para sa ikabubuhay naman ninyo.
Mhm.
Diba? Kung kasal, may habol. Kung walang kasal, may habol kung may anak.
Mhm.
Pero hindi pwedeng ipagpilitan na magbalikan o magkaroon na ng relasyon ulit.
Yes po.
Diba? Eh, tapos na, mag-move on na tayo.
Hmm.
Pero para sa mga bata, yun ang habol natin.
Opo.
Okay? Tutulungan namin kayo at ready naman rin ang ating barangay officials, no? Ayan, mismong si Kagawad Emily Clasio ang kausap natin para mabigyan buhay at matugunan yung mga karapatan ninyo na ipaglalaban natin.
Ang party list na masasandalan, AXIS.
Kahit noon ba si Nilda, si Mama Nilda ay nakakausap ninyo?
Ako po, hindi ko po siya nakakausap na ng maayos. Start po ng maghiwalay po kami.
Nang maghiwalay.
Opo.
Okay. Pero ikaw, April,
Gano'n din po kami, nagbago po yun ano namin.
yung relasyon niyo.
Mhm.
Pero nung kayo pa ni Jonel, okay naman.
Okey po sana kami nun.
Hindi, palagay ko naman, alam kasi ni Nilda kung ano ang dapat, kung ano ang tama.
Mhm.
So, susunod din lang siya kasi kung hindi, siya naman ang malalagay sa alanganin. Di ba? At siguro napamahal na rin nga talaga naman niya sa kanya, yung bata. Eh,
Opo. Kasi po, syempre po, apo niya naman po yun eh.
oo, kadugo naman niya.
Opo.
Di ba?
Ang gusto po sana namin is sana yung negosyo po ni Janelle is mag-grow pa rin, wag naman sanang bumagsak dahil wala na siya. Pero kasi po ang nangyayari is yung iba po kasi is nabibitawan na nila. Tsaka
Ano pa ba ang ibang negosyo sana?
yung naging kami po is nakapagpundar naman po siya na ng trucking, tsaka apartment, tsaka itong hotel po.
May hotel.
Mhm.
Okay. Nasa pangalan ba yun ng korporasyon o nasa pangalan lang niya?
Nasa pangalan po ni Janelle.
Okay. Hindi korporasyon, ha?
Hindi po.
Okay.
Hindi po.
Master Sergeant Portugal, magandang hapon po. Ma'am, may idudulog lang po sana kami na kaso, ang gusto lang po sana ng legal wife, makuha niya yung anak at nandito rin po yung <clears throat> isa pang dating kinasama ni Jonel na meron siyang dalawang anak na gusto rin ma-establish ang pagsuporta naman doon sa mga anak nila.
Mhm.
So, nakausap na po kasi namin yung biyanan, yung nanay sana ni Junel, mukhang cooperative naman sana pero yun daw pong bagong kinakasama ang siyang nagmamatigas.
Yes, ma'am.
And I believe it's because meron pong economic interest. So, usapang pera po ito, usapang mga ari-arian, usapang negosyo ang issue.
Okay. Okay po.
In this respect, ako, ang tingin ko, Shari, aabot talaga ito sa korte kung hindi mag-cooperate ang mga kinauukulan. April Joy, meron ka bang mensahe sana sa lola ng mga anak mo?
Yes, ma. Mm. Sa akin lang po ma is, ano, ang gusto ko lang naman po talaga sana is yung maayos na buhay para sa mga bata kasi yun naman po yung nasimula namin nung daddy niya before po na nag-umabot si Junel sa ganong sitwasyon. Tapos ang kinasasama lang din naman po talaga ng loob ko is ano na nung nawala yung daddy niya parang na-feel ng mga bata na parang baliwala na lang din sila. Ang gusto ng lola niya is kung ano lang din yung nabibigay ng ama, yun na lang din daw po ang ibibigay sa mga bata. Tapos yun nga pong mga business is nakakapagtampo lang din po at nalaman din namin nun nakaraan na yun ibang ari-arian ni Junel is pinagbebenta na, ibinebenta na po. So para sa amin po is, ang gusto namin sana is lumago pa sana yun kasi sabi nila sila na yung bahala. Pero nalaman namin at the end of the day, binebenta na rin po.
Gusto ko lang naman pong kunin si Sofia para po, syempre po nung mga time po kasi nung ano, buhay pa si Jonel is hindi ko po talaga siya nakakasama. Tanging sa social media ko lang po siya nakakausap. Tapos ngayon po na wala na po kasi yung papa niya, gusto ko po na iparamdam naman sa kanya na hindi siya nag-iisa, na may mama pa rin po siya na makakasama at mag-aalaga sa kanya at willing ibigay yung mga pangangailangan niya hanggang po sa paglaki niya. Na kaya ko naman pong suportahan talaga. Hindi naman po talaga dapat aabot sa ganito kung okay naman po talaga dapat yung pag-uusap natin. At kaya lang din naman po ako pumunta dito kasi naawa din po ako dun sa anak ni April tsaka ni Jonel kasi mga bata pa rin po yun at maliliit pa rin. Bilang nanay po, yung ano ko po, nahihirapan po ako kasi nung panahon na siya yung nag-aalaga sa anak ko, hindi niya pinapabayaan yung anak ko. At willing siyang ipakilala din ako sa anak ko nung time na yun. Kaya po, ang akin lang po, sana po, wag niyo naman pong takutin yung anak ko na wag sumama sa akin. Kasi gusto ko lang naman po siyang makasama eh. Yun lang po.
May trabaho ka na ba ngayon?
Ako po, ano po ako, established po ako ngayon.
Meron kang trabaho?
Meron po akong sariling hanap buhay.
May hanap buhay ka?
Tapos, opo, nakapagpundar na rin po ako ng mga lupa na sa Para po sa mga anak ko. Kasi ang ano ko po nun, kahit kako hindi ko kasama yung anak ko, gusto ko pag lumaki sila, meron silang, kung sakali man kako, hindi man sa hinihiling na mawala ako, meron silang mapapakinabangan galing sa akin.
So may negosyo ka. O ano naman ang negosyo mo?
Opo. Nag-aano po ako ng piggery tsaka ng ano po, poultry po.
Ah, may piggery at poultry ka.
Opo.
Okay, very good ka dyan. April, ikaw, meron ka bang trabaho?
Oo, nagne-nail tech po ako sa bahay. Kaso opo, home base lang po pero may pumupunta rin po.
Nail tech. Oh, malaki kita niyan.
Malaki ang kita dun sa nail tech.
Mhm.
Magandang talent yan.
Dun ko nga po napo-provide yung pagkukulang din nung ama. Kaso may time din na medyo mahina, dun naman po ako dumadaing sana.
Okay. Sinusubukan pa rin natin ha na makausap ulit.
Mhm.
Although nakausap na natin. Alam na nila na nandito kayo at siguro naman magdadalawang isip na yan ano na kasi ilagay lang natin sa ayos kung ano yung karapatan na dapat harapin, kung ano yung responsibilidad na dapat matugunan, kung ano yung legally na
Mhm.
Opo.
dapat mapunta sa mga bata. Technically, ang bilang legal wife, ikaw ang may karapatan. Yung anak mo is a legitimate heir. May mga anak sa labas, you are entitled, ang mga bata ay entitled sa kalahati ng kung anuman ang dapat mapunta sa legal na eredero o eredera. Okay? Pero ulitin ko, Shari, hindi natin matutuldukan yan dito. Hindi naman tayo yung husgado, di ba?
Opo.
Ginagalang pa rin natin. Ha? Okay. So, kung sakaling nakikinig yung anak mo.
Ano po, Bibi, sana huwag kang matakot. Eh, ano mo sana kung ano yung nararamdaman mo talaga. Huwag kang magpapadala sa kung ano mang sinasabi nila ng pananakot sa'yo. Kasi hindi naman kita pinabayaan eh. Hindi rin naman kita pababayaan pa sa darating pa ng mga araw, mga panahon ng ano mo. Gusto ko lang talaga na ibigay sa'yo kung ano yung kaya kong maibigay sa'yo. At bilang nanay mo, gusto ko rin ibigay sa'yo kung paano mag-alaga yung tunay mo talagang nanay ng physically at emotionally. Alam ko naman na mahirap yung sitwasyon mo ngayon, lalo na wala na si daddy mo. Sana lang, ano lang maano mo na sumama sa akin.
Okay. So, Shari, ang Wanted sa Radyo ay tutulungan itong dalawa na pumunta sa atin, ano?
Opo.
Ilagay lang natin nga sa ayos, no? Kung ano talaga ang dapat na responsibilidad na dapat matugunan.
Salamat din po.
Salamat po, ma'am. Kausapin po namin kayo sa kabilang studio, ha? Salamat po. Magandang hapon po.
Oh, lakasan niyo lang ang loob niyo, ha? Para sa mga anak ninyo.
Opo, salamat po.